Hello po sa inyong lahat. Ngayon po ay 28 ng Setyembre 2025 anyo. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 8 ng umaga. Araw po ngayon ng linggo. Medyo nalit po ako ng 1 and 1/2 hour. Kasi nga walang pasok linggo, tanghali ako nagising. Ay ito nga, ang topic ko ngayon, mga kababayan, mga minamahal, ay patungkol po dito sa abogado ni DUTERTE na si KAUFMAN. Opo. Marami na rin ito mga talakay. Pero bibigyan ko lang ng diin. Gagamitin ko po yung Biblia para ipakita papaano yung corrupt communication, papaano po ginagawa o papaano nangyayari o papaano naisasagawa. Opo. At ito po ay katulad ng sinasabi ko po sa inyo, meron po akong kaalaman sa patungkol sa propaganda movement. Opo. Tinuruan kami niyan isang taon pala dyan sa UP. Opo. Dyan sa UP, nung kumukuha ako ng Advanced ROTC, 1977-1978, third year ako noon sa engineering sa Piat University. Lahat ng <laughs> Advanced ROTC ng buong Metro Manila, sinentralize dyan sa UP. Dyan sa UP Diliman. Sa UP campus kami ay tinuruan kami ng propaganda movement, civil disturbance, crowd control. Yan po ang itinuro sa amin. Halos isang taon pala o isang taon, tinignan ko yung record ko, isang taon din pala kami dyan sa UP. Ngayon, natutunan ko yan, yung paggawa ng mga salita o yung mga propaganda nga. Yan, ano.
Ang title ko po ngayon ay Abogado ni DUTERTE, KAUFMAN gumagawa ng sabi-sabi para maging relevante. Yan po ang title ko, ano. Gusto niyang maging relevante, kaya gagawa siya ng mga salita na itwitwist niya, twisting of word po yung ginagawa niya eh. Tinitwist niya yung salita ni Undersecretary, Usec Secretary, o Usec, ano, sino ba yun? Si Castro? <laughs> Ayun po, tinitwist eh. <laughs> Ngayon ay may alam din ako sa Biblia, kaya Biblia ang gagamitin ko. Opo. Pero may kaalaman din ako diyan sa, yan nga, yung pagganyan, yung pag-propaganda movement. Opo. <laughs> Ang title ko po ngayon ay Abogado ni DUTERTE, KAUFMAN gumagawa ng sabi-sabi para maging relevante. Ang sabi kasi ni KAUFMAN, ayan po nakasulat dyan, ano? Ang sabi po ni KAUFMAN, wala daw problema sa palasyo ang interim release ni DUTERTE. Tignan nyo yan, ano? Ang sinasabi niya ay wala daw problema sa palasyo kung bibigyan ng interim release si DUTERTE. Pero kung minsan, ang pagkasabay niyan, ang sinasabi kasi ay gusto nila palabasin, ito nga ano, approve sa Malacanang, yung interim release ni DUTERTE, approve sa Malacanang, sa kabuuan po ng yung sinasabi ni KAUFMAN. Walang problema o approve sa Malacanang o pwede pang sabihin rekomendado ng Malacanang. Ayan po eh. Twisting of word po yan eh. Kasi nga ang sabi ng Malacanang sa pamamagitan ni Usec Castro, yung babae, ang alam ko na sinabi lang niya eh, ay wala na sa kapangyarihan nila ang interim release ni DUTERTE. Wala na silang magagawa o wala na silang pakialam. O, yung walang pakialam, sasabihin ngayon ni KAUFMAN, approve sa Malacanang. Ayan po eh, twisting of word po yan. Unti-unti na itwi-twist nila eh. Hindi ba? O, yung wala na silang pakialam o wala na silang kapangyarihan dyan o wala na silang magagawa dyan, ang sasabihin muna ay Wala silang disagree o hindi sila nagdi-disagree kung palayain, pansamantalang palayain si DUTERTE. O, wala silang masasabi o wala silang gagawin o tapos niyan, ang isusunod diyan, approve, hindi ba? Approve sa Malacanang, hindi ba? O, from wala silang kapangyarihan, gagawin nilang approve. Pag pumayag ka na dun sa approve, ang sasabihin pa nila ay recommended, hindi ba? Ayan po eh, twisting of word po yan. At yan po, ang tawag po dyan ay corrupt communication. Corrupt communication. Kasi nga, ay hindi naman siya kwan eh, hindi naman siya parurusahan eh. Yan po ang pinag-aralan namin sa propaganda movement. Hindi ka pwedeng parusahan. Kasi nga ay pananaw mo lang yun eh. <laughs> Hindi ba? O. Hindi siya pwedeng parusahan. O. Ganun po. Kahit na sabihin ngayon na approve na sa Malacanang, oh, hindi ba? O kahit na sabihin niya na hindi nagdi-disagree ang Malacanang, oh, kasi nga tinwitwist po niya ang salita ni Usec Castro. Tinwitwist ni KAUFMAN para maging relevante siya. Ay, ang laki po ng bayad dyan eh. 3 million ata eh, pesos. 3 million pesos sa isang buwan. <laughs> Oh, ay, ang laki po ah. Ay, wala siyang ginagawa. Oh, at saka, wala naman silang maididepensa. Wala silang defense. Wala silang i-offer na depensa. Kasi nga, inamin na ni DUTERTE eh. Inamin na niya eh. Oh, na pumapatay siya ng tao eh. Oh, paano niya ngayon madidipinsahan yun? Wala ah. Walang depensa dyan. There is no defense. Kaya nga, ganyan na nga ang ginagawa ni KAUFMAN. Gumagawa na lang ng mga salita. At yan nga, pinaliwanag ko na. At ngayon, nagkakainitan na eh. Pagbukas ko po ng YouTube ngayon ay kwan na eh. Ang nangyayari ay Lumalala na yung sagutan ni Usec Castro at saka ni KAUFMAN. Pero ako, matritrace ko yan dahil nga sa corrupt communication. Oh, yung sinabi ng Malacanang na wala na silang kapangyarihan dyan sa kaso ni DUTERTE kasi nasa ICC na, oh, gagawin yun na wala silang disagree kung palayain pansamantala si DUTERTE. O, tapos yan, dadagdagan pa. O, approve na sa Malacanang na palayain si DUTERTE ng pansamantala. O, dadagdagan pa yan, ang sasabihin ay recommended, hindi ba? O, nirekomenda na nila. O, ayan po eh, hindi ba? Pero wala <laughs> namang ganun. Wala namang ganun. Hindi ba? O, pero nga ay twisting of word po eh, para maintindihan nyo. Ngayon ay nasabi ko na po ano, o ito po ang nakasulat sa Biblia. Itataas ko lang po ano. Pasensya na pala kayo kung na-late ako ano, ng 1.5 hour ano, kasi nga eh, linggo. Usually Sabado Linggo, medyo late ako ng 1 hour o 1.5 hour. O ito na Ephesians 4 verse 29. Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. Ayan po. Let no corrupt communication ang nakasulat dito proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. Ay ano bang ibig sabihin yan? Ay kailangan daw walang corrupt communication na mamutawi sa ating mga labi. Pero ang kailangan na mamutawi sa atin ay kung ano yung mabuti para magamit sa pag-build up. Edifying means build up o construct ng tao o ng kabutihan ng tao o kabutihan ng society to build up. Ayan po ano, gagamit ka ng mabubuting salita para maka-build up o makakonstruct ng magandang society o makakonstruct ng mabuting tao. Ayan po, gumamit ka ng mabubuting mga pananalita that it may minister grace o makakapagbigay pa ng grace o ng Yung ang grace kasi ikwan ito'y, grasya ito'y, o kabutihang loob, grace, ano, into the hearers. Ayan po. Doon sa nakikinig ay magkakaroon sila ng grasya na nanggagaling po yan sa Panginoon. Ayan po, ano, ulitin ko lang, ano, let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of build up, that it may minister grace unto the hearers. Ayan po, para makabuild up ka, ay, ayan nga, gagamit ka ng mga mabubuting salita. Matthew 5:11, a man is not defiled by what enters his mouth. Si Jesus Christ po ang nagsalita nito sa Matthew 5:11. A man is not defiled by what enters into his mouth, but by what comes out of it. Yan po ang nakasulat. Kung ano yung lumalabas sa ating bunganga, yun ang nakakasira sa atin. O yun ang nakaka-defile sa atin. Pero yung kinakain natin na pumapasok sa ating bunganga, hindi po nakaka-defile yan. Opo. O hindi nakakasira ng tao. Kasi nga, kini-question sila, sila Jesus Christ at saka yung mga apostolis niya. Bakit hindi naghuhugas ng kamay kung kumakain o bago kumain? <laughs> Yun po eh, tinatanong sila. O, pero actually yan po ay dagdag lang po yan eh. Wala naman doon sa utos ng Diyos yan, yung maghugas ng kamay. Wala po. Dagdag lang yan nila Moses o dagdag lang yan noong mga, ay alam mo naman eh, ay simple, wala namang masama sa hygienic, hindi ba? Maghugas ng kamay o bago kakain. O ganun po eh. Procedure lang po yan eh, procedure. Ito nga ang sinasabi ko dito eh, mas pinapahalagahan nila ang procedure kaysa doon sa utos talaga o doon sa 10 utos. Huwag kang magnanakaw, huwag kang mangangalunya, huwag kang magtitistigo sa hindi totoo. Mas pinapahalagahan pa nila ang procedure of the law, or ang tawag dyan, seremonya ng batas.
Seremonya lang yan eh. Na dapat ay bago ka kumain ay maghugas ng kamay. Oh, seremonya lang yan eh. Oh, procedure. Of course, maganda talaga na susundin natin ang procedure, pero ito nga ang sinagot ni Jesus Christ dito kasi nga ay kini-question sila eh. Oh, bakit ang mga apostolis mo ay hindi naghuhugas ng kamay kung kumakain o bago kumain? Oh. Ay ito ang sagot niya. A man is not defiled by what enters his mouth, but by what comes out of its mouth. Oh, of it. Ayan po, hindi ba? Ay marami po yan eh. Kaya nga ako ay yung procedure na yan. <laughs> Kinukuhan ko po yan eh. Kinukunta ko po yan eh. Kasi alam ko yan na yung procedure ang pinapahalagahan ng iba. Yung procedure. Pero sinagot na po ni Jesus Christ yan eh. Ang sabi ni Jesus Christ, pwede naman kanyang i-implement mo yung procedure of the law eh. Pwede, lahat yan, i-implement natin yan. Oh. Ang sabi ni Jesus Christ, pwede naman kanyang i-implement mo yan. Pero, the most important matter of the law is to obtain justice, sabi niya. Most important po yun is to obtain justice. Hindi yung susunod ka sa procedure. Ngayon, ang sabi ni Jesus Christ, mas pahalagahan mo ito, itong to obtain justice or to obtain what is right, kisa dun sa susundin mo ang procedure. Oh, ayan po. You must not neglect, sabi niya, yung to obtain justice. Kasi ang nangyayari po, ang tawag natin yan sa mga makabagong nangyayari sa atin, technicality of the law. Napapawalang sala <laughs> yung may kwan kasi of the technicality of the law. Kasi nga ay hindi sumunod sa procedure. Hindi ba? <laughs> Oh, yun po eh. Kaya nagkakaroon po ng injustice. Oh, yan po ang talagang nilabanan ni Jesus Christ doon sa mga Parisiyo. Yan, at maaanghang na salita ang isinagot niya dyan. Dahil nga mas pinapahalagahan nila ang procedure of the law.
Ayan po ano. O, ayan. Sinabi na ni Jesus Christ, a man is not defiled by what enters his mouth, but by what comes out of it. Ayan po. At yan nga ano, corrupt communication po yan eh. Yang ganyan, yang ginagawa ni KAUFMAN. Pero mayroon pang isa, ito nga, itong paglamang sila o lamang yung mga gumagawa ng mga masasama ay idadaan nila sa procedure of the law. Corrupt communication din po yan. Opo. Ano pa yung isa? Yung hindi lang naghuhugas, kung hindi, mayroon pang isa eh na kini-question nila si Jesus Christ. Bakit daw hindi nag-aayuno o hindi nagpa-fasting yung mga kasamahan niya? O, kami, nagpa-fasting kami linggo-linggo, sabi ng mga Pariseo. Isang araw kasi hindi sila kumakain yan eh. Isang araw. O, ay sila, yung grupo ni Jesus Christ, hindi eh. Hindi nagpa-fasting eh. O, ay <laughs> sinagot ni Jesus Christ yan, hindi ba? O, sinagot niya po yan. Ay, kung kasama mo yung ikakasal ka niya, ay talagang hindi ka mag-aayuno, sabi niya, habang kasama mo yung ikakasal. O. Pero kung wala na yung ikakasal o naikasal na, ay hindi ka na mag-aayon, hindi ka na, kuhan, hindi, kasi nga ay puro pagkain yan eh, sa kasalan, hindi ba? O, yun ang sagot ni Jesus Christ. O. Kaya nga, kuhan eh, kailangan justified eh. Justified. Opo. O, hindi raw sumusunod sa batas, hindi raw sumusunod sa procedure. Ay, pero kung minsan nagagamit yan sa corrupt communication. Opo. Nung isang araw nga, eh, sinagot ko yung kay Marcoleta eh, yung kwan eh, yung gusto niyang ipatupad yung batas na wala naman siyang sinasabi na dapat mauna muna ang judgment bago yung restitution o yung pagbabalik o pagsasauli ng ninakaw na pera.
Ay batas daw yun. Ay, <laughs> sinagutan ko nga eh, hindi lahat ng batas ay nai-implement yan. Kung mayroon man. Pero wala naman siyang sinabi eh. Oh, ay kinontra ko nga yan eh. Ang kontra ko dun eh, yun ding sinabi ni Jesus Christ eh. Hindi mo ba kanya nabasa na nung si David ay galing ng gira, walang makain, gutom na gutom sila, galing sila ng gira, pinasukan nila ang bahay ng pari at kinain nila yung pagkain ng pari na forbidden yan, sabi niya, unlawful yan, pero kinain nila. Lawfully lang ang kakain nun ay yung pari. Ay pero kinain nila. Dalawa po <laughs> ang nilabag ni King David. Nagnakaw siya kasi niransak nila eh. At kinain pa niya yung pagkain ng pari. O pero okay lang, hindi ba? Okay lang. Kaya nga, hindi po lahat ng batas ay yan na nga eh. O ito na at Psalms 141 verse 3. Ang sabi po ni David dito ay, set a guard, O Lord, over my mouth, keep watch over the door of my lips. Ayan po. Kailangan hilingin po natin sa Panginoon na tulungan niya tayo o i-guard niya yung ating bunganga para hindi makapagsalita ng masasama. O, keep watch over the door of my lips. Ayan po. Hinihiling po natin yan eh. Kasi nga ang tao po ay likas na masama. O, ngayon kung hindi ka tutulungan ng Diyos, tuloy-tuloy po yan. Yan ang sinasabi ko dito. At hindi mo alam, yan ang ginagawa mo eh. Kasi nga alipin nga ng kasalanan. Ang tao ay alipin ng kasalanan. O. Contrary to the popular belief, hindi ba? Contrary to the psychology book na ang tao ay mabuti. Hindi po. Ayan na nga oh, bilyon na nga ang ninanakaw nila, trilyon na eh. Oh, wala pa daw silang kasalanan, <laughs> hindi ba? Hindi ba? Just imagine ay yung kila Jinggoy Estrada noon, yung kay Bong Revilla, 100 million lang yun. Ay ito, bilyon na ito eh. Ganyan po kasama ang tao. Oh. O sige po, hanggang dito na lang po ano, at palagay ko ay may kuha na akong idea, naibigay na ako na idea na yung mga ginagawa ni KAUFMAN ay corrupt communication po yun. Oo, na talagang gagawin niya ng tao kasi nga ligaw ang tao eh. Pero kailangan alam natin na yung ganyan na ginagawa niya. Kahit ano po ang sabihin niyo, maitwitwist po eh. Oh, at sinabi ko na nga ano, Yung sinabi na wala na kaming kapangyarihan dyan, sasabihin nila, wala na silang pakialam dyan. O hindi, wala silang disagreement dyan. Ganun muna eh. Tapos ang sasabihin ay approve, di ba? Approve na ng Malacanang ito. Pauwiin na si DUTERTE ng pansamantala. O ayan po eh. Tapos kung pumapayag ka doon sa approve, isusunod nila recommended, hindi ba? O ay, wala naman siyang pananagutan doon eh. Wala eh. Kasi salita lang niya yun eh. O sige po ano, at hanggang dito na lang po ano, at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.